Ay abaw, ah, si siling ni ano Myra. Thank you. Na amo ni ang nami nga ano, nga comment oh. Amo ni ang nami kay may emoji, may words pa, may words pa na thank you. Ayan po, di ba? Prati nami. Pag yung iban naga-comment dire, puro emoji, gangirit ganun oh. Tapos iba gaganon pa oh. Tapos iba gumaganon yung mga muka, katulad ng mukha ko. <laughs> Ayun, maraming salamat. Idol Palangga Myra, may maray ma, ah, Myra Luciferos. Maraming salamat Palangga kay na-notice mo yung comment ko sa video mo, no. Kaganda lang ng ano, kaganda lang ng ng notice mo Palangga kay may thank you tapos emoji. Yung ibang ano, yung ibang mga comment dito, puro emoji lang, gumaganon lang oh. Ang nakaka ano eh, nakakaurat eh. Ambot na lang sa inyo kay amo lang na permi gina-comment sa TikTok ko. <clears throat> Permi lang di ba yung pang-isli. Pang-islan inay mga ano nyo, mga mga gina-comment dira sa video ko, bilay isang kagang oh. <laughs> Tani Myra Palangga, subscribe mo YouTube channel ko langga oh. May may regalo ka sa ako na pag na-comment mo ang TikTok ko, pag na-subscribe mo ang YouTube channel ko Palangga, sa may bio ko dira oh, sa may TikTok. God bless Palangga. Love you. Tani ma-notice mo to yung comment ko, no. Dibla. Thank you and God bless po. Halong lagi. Ingat lagi daw.